Good morning! Nandito ako ngayon sa trabaho ko. Tara, trabaho tayo para sa ekonomiya ng Pilipinas. Para makapag-ambag tayo ng dolyar. Balita ko, tumaas na naman daw ang mga bilihin sa Pinas. Grocery, Meralco, or yung kuryente. Gasolina, syempre pamasahe rin. Ang tanong, paano nakakasurvive or nakakayanan ng mga kababayan natin na pagkasyahin ang maliit na kinikita nila sa Pilipinas? Ang galing, no? Diyan ako bibilib sa Pinoy. Minsan nga kahit walang trabaho yung tambay, nakakakain pa ng tatlo o apat na beses sa isang araw. Amazing, no? Anyway, balik tayo dun sa nagtaasan ng mga grocery, mga bilihin. Ang galing lang talaga. Nakaka-survive talaga ang Pinoy kahit na ano. So, break muna tayo. So, work. So, dito natin pagpatuloy yung usapan natin. So, yun na nga. Yung mga Pinoy, nakaka-survive sila kahit na anong problema yung dumating sa buhay nila. Problema lang yun. Pinoy kami. Okay? So, pero sana dumating yung panahon na hindi na kailangan lumabas ng mga Pinoy sa ibang bansa or mag-abroad para lang magbago yung estado nila sa buhay. Sana dumating ang panahon na yun. Why not? Kasi sa totoo lang, dito sa Alaska, dolyar man ang kinikita, pero dolyar din ang expenses. Lahat ng bills, mahal. Kailangan lang talaga magtipid para may matira. Okay? So, see you next time. See you on my next video. Pakita ko sa inyo yung view. Hmm.